Musta na? Nasaan na yung payong nyo?
Sila, nauna na ko na eh. Umalis na.
Wala ko, eh, mukhang lasing ka.
Ha? Eh,
Ilaw.
Hindi ako uminom.
nasaan na yung
Ewan ko.
Ay, mali sa amin.
nasaan na yung kariton nyo? Nasaan na yung kariton?
Ay, bahay. Makarito.
Ah, hindi na,
Makarito.
Ah, mag-ano pa yan?
ano, ayun yung binigyan ko. Eh, magnanay.
Ah, mag-ano yan?
Parang nagkaedad na yata kayong dalawa.
Eh, sarado 60 na ako.
Hindi kang chiko.
Meron po bang, ano, may kita na kayo?
Huwag na ako sumayo.
Kumita na, ano, meron na bang na-vulcanize?
Habang nung
Ha? Hayaan nyo, pagka ano, bubuelta ako dyan at meron na ba kayong buena mano?
wala pa nga.
Wala pa rin.
Alam, alam pa ba?
Eh, kayo po ba, Lola? Ano nang lagay? Ha? Wala? Ganon, ganon lang eh, wala nang lagay.
<laughs>
Eh, nananghali na kayo. Nananghali na. Ito po, hindi na po ako bababa. Ito po si Lola na binablog natin. Wala na raw yung payong nila. Wala na rin yung kariton. Hindi ako nakakadaan na dito eh. Nagbitawan na po yung ating pag-YouTube. Eh Lola, ano lagay? Kamusta yung naging Pasko't bagong taon? Ha? Ala rin? Ala pa kayong buena mano ngayon?
Wala pa.
Eh, ere, bibigyan ko kayo ng buena mano at pambiling ice tubig. Okay lang? O, teka, ito po, hawakan nyo nga. Abutan ko po ng pambuena mano. Wala pa raw pong pambuena mano si Lola. Hindi ko na pakikita dahil ala naman po akong budget. Buena mano lang naman po, pampabuenas. Ayan, salamat po. Biyahe na po kami, may ibang pupuntahan. At ayan po si Lola, ayun. Salamat po ha, pasensya na. Hindi nagtuloy-tuloy po yung channel eh. Ingat na lang po dyan. Sige po, bye-bye. Ayan, salamat po.
Oo,
Apo, apo, haba po talaga. God is good all the time. Ayan. Pasensya na po ha. Sige po, bye-bye na po. At may lakad lang po kami pupuntahan. Iiyak pa yata. Huwag nang alalong iyakan. Ano, huwag nang iiyak. Sige po. Ayan. Eh po, biyahe na po kami. Papunta naman po sa bukid. Ayan po yung kanilang kalagayan. At wala na po yung payong, wala na rin yung kariton. Ewan natin, hindi po natin kailangan. Pero wala naman din po kasi katuwa.
Kukundat-kundat na silang dalawang matanda. Kaya, yun. Salamat po sa mga yumakap po sa magnanay po yun. Salamat po sa sila Sister Amida, sila Sister Karen Noruega, tsaka po sila Ninang Grace. Ayan. Tsaka po si Ninang Ate Emma. Yan po yung mga yumakap po sa lola po na yun. Tsaka, at iba pa. Ayun, papaalam na po. Punta po kami naman ng birthday. Maggagas muna. Ayan, pabiyahe na po kami. Ayan, andito na po tayo sa main road. Ayan. Papagasolina po muna tayo. Ayun po yung gasolinahan para dire-diretso na po yung biyahe. Okay? Bye-bye po. Magpapaalam na si Kuya Au muna.